Pwede kayang mag-alaga ng kalapate sa loob ng isang exclusive village? Paano bang mag-start mag-alaga ng kalapate sa ganito kaliit na space? Ang kasagutan sa mga tanong na yan ay kasalukuyan ko pang inaalam. Kaya naman tara, samahan niyo ako sa aking kalapate journey. Ngayong araw ay ang pang-apat na araw ko na sa pag-aalaga ng kalapate, mga dre. At ito nga pala ang aking mga starter birds. Yan ang tatlong starter bird ko. Yan ay mga pure breed na Pakistani high flyer, mga dre. Hindi sila ganun kabilis lumipad at hindi rin sila ganun kabilis umuwi. Pero dahil nga high flyer or merong high flyer sa pangalan nila, eh sobrang taas nila lumipad at sobrang tagal nila rumonda. Ayan. So sa umpisa ay mukha silang netoy dahil manipis ang kanilang mga tuka at mga ilong. Pero ang pinaka-unique sa kanila is madalas yung lumitaw yung grizzle type sa kanilang balahibo at yung kanilang mata ay puti na parang sa tao. Puti yung outer color and then merong dot na kulay itim. Ngayon nga ay maglilinis ako, mga dre. Itong maliit na likod namin, likod bahay. Magdadamo ako, ayan. At ililipat ko na sila sa kanilang bagong kulungan. Ayan. So nag-umpisa ako sa ganito kaliit na kulungan, which is free nung nabili ko yung tong tatlong kalapati na to, mga dre. And then ito na nga yung in-order ko na kulungan na originally eh pang aso siya, pang dog, ano siya, dog cage. Tapos pinatangkaran ko na lang yung paa. And then pinalagyan ko dito ng viewing. Pero wala pa siyang trapdoor since wala naman akong balak makipag racing-racing dahil hindi naman racing pigeon yung ating alaga. So gusto ko lang din maiba. Ayan. So bumili na ako ng walis. Ayan. Tapos bago ko sila ilipat ay papaliguan ko muna sila. Ito, bumili ako ng shampoo. Actually may shampoo kami dito pero pang aso't pusa. So baka hindi pwede yan. Ayan o, pang aso't pusa na ano, na shampoo. Ayan. Tapos ito, binabad ko na yung aking boots. Dahil may mga random langgam dito sa aming lugar. Lilinisan ko yan.